Sa bawat suntok sa ring, may kasamang pangarap, tapang at panganib. Ngunit sa likod ng bawat laban, may mga kwento ng mga boksingerong hindi na muling nakababa ng ring ng buhay. Ito ang malulungkot na kwento ng mga boksingerong namayapa sa ring, mga mandirigmang nag-alay ng buhay para sa kanilang pangarap. Noong taong nineteen eighty-two, isang laban ang yumanig sa mundo ng boxing. Ang Koreanong si Duk Koo Kim ay lumaban kay Ray Boom Boom Mancini sa Las Vegas. Isang mabangis na laban ang nasaksihan ng buong mundo. Pero sa ikalabing apat na round, bumagsak si Kim at hindi na muling nagising. Ayon sa mga doktor, brain hemorrhage ang dahilan ng pagkamatay niya. Dahil dito, binago ng boxing world ang patakaran. Mula fifteen rounds, ginawa na lang itong twelve rounds para sa kaligtasan ng mga boksingero. Isang sakripisyong nagbago ng kasaysayan. Benny the Kid Paret. Si Benny Paret, isang Cuban champion, at nakalaban niya si Emile Griffith noong nineteen sixty-two. Sa laban na yon, pinagsunod-sunod siyang binugbog ng halos dalawampung suntok sa ulo bago siya bumagsak at nawala ng malay. Makalipas ang sampung araw, tuluyan siyang pumanaw. Ang laban nilang yon ay naging dahilan ng mahigpit na pagsusuri sa safety ng mga referee at medical checks sa mga boksingero bago ang laban. Lito Sisnorio. Alam niyo bang may mga Pinoy boxers ding nasawi sa ring? Isa sa pinakakilalang insidente ay ang nangyari kay Lito Sisnorio, isang Filipino boxer na lumaban sa Thailand noong two thousand seven. Natalo siya via knockout kay Chachay Sasakul. Sa gitna ng laban, ilang beses na siyang tinamaan sa ulo, pero ayaw pa rin sumuko. Sa ikapitong round, bumagsak siya at hindi na nakabangon. Makalipas ang tatlong araw, pumanaw siya sa ospital. Isa sa mga dahilan kung bakit mas naging mahigpit ang mga medical check-up bago payagan ang isang boksingerong lumaban. Maxim Dadashev ng Russia. Isa sa mga modernong trahedya sa boxing ay si Maxim Dadashev noong taong twenty nineteen. Matapos ang laban niya kay Subriel Matias, pinahinto na ng kanyang coach ang laban dahil labis na siyang nasasaktan. Pero huli na. Pagbalik sa locker room, bumagsak si Dadashev. Ayon sa mga doktor, severe brain injury. Siya ay namatay matapos ang ilang araw sa ospital. Ang kanyang pagkamatay ay nagsilbing babala sa mga promoter at coach. Minsan, kailangan talagang sumuko para mabuhay.
Patrick Day ng U S A. Noong taong two thousand nineteen, sa isang televised fight laban kay Charles Conwell, tinamaan si Patrick Day ng malakas na right hand sa ika ten round. Bumagsak siya at hindi na nakabangon. Sa ospital, apat na araw siyang lumaban para mabuhay. Ngunit tuluyan siyang sumuko. Si Conwell na nakalaban niya ay halos huminto na sa boxing dahil sa trauma. Isang patunay na sa likod ng laban, parehong may puso at kaluluwa ang dalawang boksingero. Sa huli, ang boxing ay hindi lang laro ng lakas, kundi ng sakripisyo. Ang mga boksingerong ito mula kay Duk Koo Kim hanggang kay Patrick Day ay nagpapaalala sa atin na bawat suntok ay may katumbas na panganib. Kaya sa tuwing makakita tayo ng laban, alalahanin nating hindi lang ito tungkol sa pera o titulo. Ito ay tungkol sa buhay na nakataya sa bawat round. Rest in peace mga mandirigmang nag-alay ng lahat para sa kanilang pangarap. Sa ring ng buhay, minsan panalo, minsan talo. Pero ang tunay na kampiyon, yung lumalaban hanggang huli.